Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. So, magluluto lang po ako ng tinolang manok. So, ayan po yung, gagamitin ko lang po ay yung chicken drumstick at saka yung chicken wings. Tapos, lalagyan ko ng fresh ginger, tapos um, may bawang, and then yung chicken cube, konting lemongrass, tapos yung siling haba. Sayote po yung ilalagay ko. Siguro kapag ka native chicken na, papaya naman. Tapos, malunggay, crushed black pepper, ano, crush na nga, sasabihin ko pa sana pepper powder, hindi, crushed black pepper lang po. Tapos, konting patis, at igigisa ko syempre, kaya kailangan ko ng mantika. Seacher tayo. Mantika. Iano ko muna yung manok. Uh, gugulat-gulatin ko muna siya sa mantika. Ayan. Tatakpan ko po. Ginaganito ko po pagka nagtitinolang manok ako. Para po ano, hin-, uh, kapag ka mamaya pagkalalagyan na siya ng tubig, ay hindi na, ay alam niyo yung dugo-dugo na lumalabas yung mga buto-buto nila. Ayun. Ayan, oh. Ayan. Ayan, so panigurado nagmantika ito ng marami kasi alam niyo naman yung manok. Ayan, so babawasan ko lang.
So, bawasan ko lang po yung mantika. Diba? Kita niyo yung oil. <laughs> Pamintang durog. Tanglad natin. Luya. Bawang. Tapos mekos-mekos. Patis pa pala. Yan. Diba? Ako lang po na magisa yung bawang at saka yung luya para mas bumango. Ayan. So, pwede na natin lagyan ng tubig. Sabihin niyo siguro nanonood, pinapahirapan mo sarili mo. <laughs> Okay lang po. Thank you. Sayote. Ngayon, pwede na ilagay yung malunggay. Ang dami kayang malunggay. <laughs> O, diba?
Ayan. Ay, luto na. <laughs> It's tikiman time, mga lovely people. So, nakoy sausawan nga patis with kalamansi at yung siling haba na sinahog ko din. So, ayan, tingnan ko kung anong result nito. Kain po! So, ayan. Kayo, anong favorite na part nyo sa ano? Sa manok? Ako, pakpak talaga. Yung patis. Mm. Sarap. <laughs> Mm. Ang dami ko pa kasi pagkain na hindi pa nakakain. Simula nung umuwi ako. Kasi nga, pagka nasa, yung nasa ano pa, nung nasa Switzerland pa, syempre, kung ano lang yung available doon, tapos tipid-tipid, di ba? Yung mga gulay kasi na, ayan, pinost ko po kasi nagsipagkantahan yung mga aso namin. Ayan, so tikman ko tong sayote. Sin-, ah, tuloy ko lang po yung kwento ko na, kasi nga sa Switzerland, gaya ng sabi ko, syempre yung mga Asian na gulay, ganyan, mahal po talaga sila. Kaya tipid-tipid din, tiyaga-tiyaga din. Kaya minsan pag nagtitinola doon, ang sahog ko, cabbage, kung ano lang yung mga dahon-dahon na available, o, diba? Ayun ho. Mm. Sana sa susunod makapag-tinolang native naman ako na. Harap. Hindi talaga ako masyadong fan ng sayote. Pero kapag ganitong tinolang manok, swak siya. Hmm. So, ayun po mga lovely people. Thank you, thank you po so much sa inyo, sa mga nag-i-engage po ng aking mga content. O, ganoon naman lagi yung ano natin, yung panghuli natin eh. At saka, at uh, thank you din po sa mga ano dyan, ating mga new friends, followers, and subscribers. At saka kung meron po kayong mga katanungan, suggestions, at uh, meron kayong mga recommendations, sulat nyo lang po sa ating comment section. And ano pa ba? So, paano po? Hanggang dito na lang po muna. Hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ingat po kayo lagi. God bless, keep safe, enjoy cooking. Ciao, ciao! Mwah!